So yun mga kasir, ayan na yung bangka. Napakalaki pala ng bangka ni Kuya Junjun mga lodi. So ayan, aspiring vlogger din yan si Kuya Junjun. Yan oh, siya yung may-ari ng bangka, yung nakahubad na damit. Ayan, yan siya yan si Kuya Junjun, yung nasa unahan ng bangka guys. So ayan na, binibida niya yung kanyang malaking bangka kasi malapit na daw matapos. So ayan na guys, so antayin nyo guys kasi maglalaot kami. Sasama ako dyan kapag naglayag na yung bagong bangka ni Kuya Junjun. Isa pala si Kuya Junjun sa mga aspiring vlogger daw. Gusto niya, gusto niya mag-vlog daw about uh, sa pangingisda, sa pagpi-fishing. So syempre susuportahan natin yan dahil uh, uh, kailangan suportahan natin yung mga gusto mag-vlog din at maging content creator din. So yun guys, so abangan nyo guys yung pag-arya ng bagong bangka ni Kuya Junjun mga lodi. So sa Karanan Pasacao yan, sa may Sarimao guys. So Camarines Sur. So abangan nyo guys at malapit nang matapos yan. So maglalayag kami at maglalaot kami, mag-fishing kami sa laot guys. So yun guys, yun, ayos. Okay ba? Ayan si Marvin guys. <laughs> Yan, nagbuhat sila. Marami silang nagbuhat kasi malaki yung bangka na yan mga lodi. So ayan na, timingan natin na uh, nakita natin na nilalabas na yung bagong bangka. So yun guys, antayin nyo guys yung paglayag niyan.